Ang humatak sa harapan, Pascual at Jude at Ian na magkakasunod rito. Uransa nakabantay na rin ang Mervin Corpuz makakarimate kaya siya purisan ang dinadala dito ni Luis Krog dahil nandito yung kanyang kakampi na handang rumimate. Binuka niya rito si Jude nasa likuran din. John Macamingaw inaangat na niya rito. Paglingon niya ay wala rin siyang kakampi rito kaya binuka niya Pascual. Nakabungad at hinatak rito si Jude at Ian, nakakabantay na yung dalawang sprinter natin at Uransa humahabol. Binuka rin dito ni Pascual ay wala siyang kakampi rito at biglang umangat itong si Ian. Uransa nakabantay na rin ito at Marso Dari humahabol. Joshua Gatbay Mervin Corpuz galing sa likuran humahabol. Umaagwat na itong si Ian dito. Uransa dito nasa likuran din at humahabol Mervin Corpuz. Nakaagwat na itong si Ian dito. Humahabol ni Joshua Gatbay. What's up mga sir, for today's videos by Yaba Cycling Race 2024 Pro versus Pro tayo rito sa ating laban. Complete roster ng ating mga pro. Dahil dito mga Team Excellent Noodles, Team Army Standard 7-Eleven Go for Gold, Victoria Darina, Exodus at marami pa tayong iba't ibang team ang mga nandito rin. Magandang abangan yung ating mga sprinter. Kamikaze Mobs makakabanat kaya siya at nandito si Ian Mervin Corpuz, Uransa, John Paul Morales, Joe John Paul si pinasabog na kagad ang harapan ng peloton. Pagbitaw ay lumabas kaagad pero nakabantay si Jomar Pascual, Mark Ryan Lago at Marso Dario nang humatak na sa harapan. Nandito si John Paul nagwawala at sinubukan na niyang pasabugin yung harapan ng kanilang peloton para magkalasan sila sa start pa lang. Syempre ang mga Team 7-Eleven habol naman kaagad at si Jude at si Ian, silang dalawa ang magkakabantayan rito sa mga sprinter ngayon. Uransa ang tulin ng habol ng ating peloton at maraming salamat rin kay Sir Alex Bilang ng Team Excellent Noodles, Sir Manny, Sir Ryan, lahat ng buong Team Excellent Noodles. 7 laps tayo rito kaya magandang abangan. Kapag walang nakakawala ang sprinter rito ang mangingibabaw. Andito ang ating King of Sprinter ng Pinas pero nandito si Ian na handa rin talaga makikipagbakbakan yan. Magkakasunod na yung mga magkakalaban rito, si Jude at saka si Ian, sila yung mortal na kalaban. At Navarra sa ahon bumanat. Habol naman kagad si Pascual, Tugawin, naiwan pa siya rito. Kailangan marunong talagang sumiksik. At syempre, doble ingat lang tayo rito kapag lalaro tayo dito sa may Daang Reyna dahil alam natin na marami talagang mga sasakyan rin dito. 7-Eleven ang humahatak rin sa ating peloton dahil si Navarra at Corpus nakatakas na. Luis Krog, si Jude at si Ian talagang sa start pa lang ay tao-tao na yan sila at si Angel rin ang nasa likuran. Chris Juben, Kamikaze Mobs. Ito na si Carson naghahabol rin dito kay Corpus at Navarra. Sinubukan ng hatakin ni Corpus pero dipinsa lang yan si Navarra dahil aantayin yung kanyang sprinter na si John Paul or si Uransa ba para talagang maghahabol sila rito. Oh, dinadala na ni Corpus.
Solo team. Pero napakatindi yung sipa rin ni Corpuz talaga. Kumbaga kapag ikaw ay sabi nga kapag nakapikas sa taon na yan, napakahirap mo talagang talunin dahil ang yung lakas mo ay kakaiba rin talaga dahil si Ian napakatindi yan. Kumbaga rimas to ni Corpuz, Ian Uranza, John Paul Kamikaze Mobs at andito na si Uranza dahil nagpahinga yung harapan ng peloton. Bumanat rito si Uranza, Marcio Dario nakabantay naman kaagad sa pagtakas at Landerson. Kailangan niyang sumama na muna dahil baka maitutuloy nung ating dalawa. Kailangan niyang samahan at ito yung likuran ng ating peloton. John Paul Joshua Gatmata nakabantay. Kaya John Paul Alexis Pagara, siya yung magsasacrifice dyan mamaya sa kanyang sprinter na si Ian Kamikaze Mobs at tatlo yung ating breakaway na dito. Kasama na si Uranza, Marcio Dario and Landerson. Dinadala dito ni Uranza rito yung kanilang breakaway at nasa likod naman itong si Marcio Dario at Landerson. Matinding bakbakan, kumbaga angatan ng angatan. At Marcio Dario naman ang pumalit rito. Uranza lipat naman sa likuran ang Landerson. Napakaraming tao yan ang nanonood, nag-aabang sa bawat diin nila rito. Talaga nga yung mga taong nanonood rito nakakaabang yan kung sino ang mananalo sa ating mga pro sa last lap natin. Marcio Dario, dinadala niya ito, nag-iisip na muna dito kung papalit ba si Uranza dahil kapag naitutuloy nila yan, lamang nakakadyan si Uranza. Kaya ito ay binuka dito ni Mar. Pipilitan rin dito si Uranza na papalit dahil bumuka na dito si Mar. Kung makakailangan talaga pagdating sa loob ng karera, marunong talaga tayo nga dumiskarte dahil kahit malakas tayo, kapag hindi naman tayo dumiskarte, ay matatalo rin talaga. Uransang humatak. Ang mga Team 7-Eleven, Go for Gold, Victoria at saka mga Team Exodus dahil wala sila rito, sila naman ang maghahabol sa ating tatlo dahil nakatakas na nga to at nagpapalitan na. Pero papayag kaya ang mga 7-Eleven dahil nandun si Ian malamang. Hindi papayag si Alexis dito na hindi makakadikit at kailangan niyang mag-jump. Ay, ito na nga 7-Eleven. Dalawa kagad ang Go for Gold, Mark Ryan Lago nandun na rin. Kumbaga kailangan talaga diskarte, no, kumbaga sacrifice itong si Alexis dito dahil dalawa lang silang Team Victoria. Si Popin lumabas siya rito dahil naisip niya na nagpahinga ng harapan nung peloton nila ay baka sakaling makawala ako rito sa ating mga pro. Siyempre yung ating mga amateur ay sinubukan lang makikipagbakbakan dito sa ating mga pro at pito na yung ating breakaway dahil may nadagdag rito apat, dalawang go for gold na at 7-Eleven at Victoria at isang amateur na kaya nang makikipaglaban rito sa ating mga pro, si Robin.
ng Team Go for Gold, Antolin, at ang ganda na ng mga diinan nila rito ha. Dahil kapag hindi ka kasi natatakot na lumaban sa mga pro, doon ka talaga makakuha ng mga tiknik kung paano sila babanat at paano yung mga kanilang mga trangkuhan. Si Lago lumabas rin dito dahil dumikit na nga sa kalikuran yung kanilang peloton. Sinubukan rin dito ni Lago na takasan. Grabe yung mga diinan nila rito. Sagad-sagara na yung cambio rito ni Lago pero ahon to. Kaya medyo mahirap ding suluhin yung kanyang breakaway rito. Ang tindi ng ating mga pro kapag nakakita ng benta talagang angat niyang kaagad eh, no? Agwat si Lago pero papayag kaya ang mga Team Army. Lumabas rito si Alvin Binusa, isang veteranong rider na kayang sumabay pa rin sa ating mga pro. Mapakategorya niyan, mapa-open pro ay hindi pa rin nawawala yung lakas dito ni Alvin Binusa ng Team Army. Napakatindi na. Talagang kailangan mo talagang isagad yung cambio mo kapag ikaw ay lalabas dyan. At Joseph Bora na panglapa rin siya rito dahil kailangan niyang sumama rin sa dalawang breakaway dahil kapag hindi na naghabol, handa ring rumimate itong si Joseph Bora. Ang tindi, dumila pa dito si Joseph Bora, napapahurin siya rito sa kanyang habol. Lago nasa harapan, Alvin Binusa at dito naman sa likuran itong si Joseph Bora. Pumalit naman ito sa pagtrangko si Alvin Binusa kapag nagtutuloy-tuloy yung kanilang palitan sa breakaway, mahirapan na ang ating grupo pero papayag kaya ang mga standard dahil nandun pa ang mga Team 7-Eleven. At saka Victoria George O'Connor dahil naisip niya rito dahil nagpahinga raw sila, kailangan niyang lumawas rito para hindi na aagwat yung ating tatlo at apat na ang ating breakaway. Talagang napakatulin ang kanilang maintain rito sa kanilang breakaway pero matindi rin yung ating peloton. Talagang napakasulit rin talaga ang habol. 7-Eleven, papayag kaya rin si Alexis Pagaran na maitutuloy nung ating apat dahil nandun si Ian na handang rumimate rin dito. Kaya mapipilitan rito ang mga Victoria talaga na maghahabol kahit dalawa lang sila. Kumbaga kailangan lang ay meron ka talagang diskarte, tiis kung tiit. George O'Connor ang humatak, Joseph Bora naman ang nasa likuran, Lago and Alvin Binusa. Ang tindi ng ating laban ha. Ubos kung ubos, patiisan talaga to sila. Kumbaga parihas to silang mga pagod pero sa tiis lang talaga sila nagkakatalo rito. Ito ay parang aantay na nila yung grupo dahil wala nang gustong magtrangko dyan sa kanila. At Joseph Bora bumanat sa ahon kaya napilitan ang mga Team 7-Eleven na humabol rin. Sinubukan ni Takasa ni Joseph Bora rin at Angel luwas dito at nasa harapan na lagi itong si Alexis Pagaran na para kapag may lalabas dyan, madali niyang mahabol at matsika agad para walang makatakas dahil kapag may nakakawala dyan, mahihirapan yung kanyang sprinter. Kailangan raw walang makakatakas dito dahil dalawa nga lang sila at may mga umaagwa tayo rito.
Ang tuli ng ating peloton. Eto, napakarami yan nila. Kailangan lang talaga sa open pro ka ay meron ka talagang ensayo dahil kapag wala kang ensayo sa napakatulin nung kanilang maintain, kakalas at kakalas at Mac Galido ang humahatak rito dahil meron tayong panibagong breakaway. Ron na lang kitang nasa likuran, apat nandito na. Itong si Alexis Pagara para magkukontrol dito na kapag may lalabas dito. Kapit na muna siya rito at aantayin niya yung ating grupo dahil andun si Ian na handang rumimate na bara dito. Ang humahatak, Pascual. Dito si Alexis dito, nakadepensa dito dahil aantayin niya yung kanyang kakampi kaya hindi siya pwede papalit rito sa kanilang apat na breakaway, kaya aantayin dito at Kamikaze Moves, Ryan Tugawin, nag-jump na naman siya rito. Akala na naman ng peloton, dumikit lang si Ryan Tugawin sa breakaway pero pagkadikit, tinuloy. 58 to 59 kbs, grabe, sagad-sagara na naman yung cambio ni Kamikaze Moves. Last lap tayo at matutuloy na kaya rito ni Ryan Tugawin hanggang finish line dahil kanina, dahil nagpahinga yung apat na breakaway dahil walang gustong magtrangko sa kanila ay si Ryan Tugawin. Galing sa ating harapan ng peloton, lumabas siya rito sa kanilang last lap. Kakayanin na kaya niya ditong makakawala ng tuluyan. Grabe kapag namimintin niya ni Ryan Tugawin yung kanyang 58 to 59 kbs. Mahihirapan na sila dyan pero kakayanin rin kaya ni Ryan Tugawin at tiisin yung kanyang speed rito dahil si Alexis Pagara ay nasa likuran. Nahihirapan dito si Ryan Tugawin. Si Alexis Pagara go for goal 7-11. John Mark Hamingaw nakabantay na rin. Nag-iiwasan lang si Kamikaze Mobs. Bumanat na naman siya rito pero si John Mark Hamingaw ay dinikitan niya kaagad. Magkaibigan sa labas pero syempre pagdating sa loob ay magkalaban. Ito, meron tayong amateur nandito na pasabay sa ating mga pro. Kapag ito ang mananalo ngayon, nako paldo si Idol <laughs> rito dahil matatalo na yung ating mga pro. Kamikaze Mobs, nagmamasid-masid kung babanat. Umangat si Ryan Tugawin. John Mark Hamingaw nakadikit naman. Dinipinsa nila kaagad dito si Ryan Tugawin dahil kapag iyan nakakawala, mahirap. Dahil yung maintain ni Kamikaze Mobs mabigat, pero kanina ay sinubukan na sanang pwersahin niya. Pero si Alex Navarra bubungad, Luis Krog, Pascual, si John at si Ian nagkakabantay na dito sa at nagkakapwistuhan na sila, nagtatawag na ng kakampi. Dito si Navarra at batang-batang bumanat Chris Juben, 62 kbs. Grabe ang tindi ng banat ni Chris Juben kapag mahina-hina ang pundasyon sa bike nito. Giba talaga na napakatulin. Paglingon niya walang nakakapit kapag may nakakapit kay Chris Juben kapag sumukli na doon. Mahirapan na maghabol yung ating peloton at 7-11 Pascual, si Jude at si Ian magkakasunod na Joshua Gatmaitan at Marcio Dario. Luis Krog ang humatak rito. Napakatindi yung ating rimat yan rito dahil walang nakakawala. Buo tayo rito. John Mark Amingaw nasa likuran, Krog ang nasa harapan din.
Mga Team 7-Eleven, nakabungad sila rito dahil nandito si Jude na handang rumimati. Krog ang humatak sa harapan, Pascual at Jude at Ian na magkakasunod rito. Uransa nakabantay na rin ang Mervin Corpuz makakarimate kaya siya purisahan ang dinadala dito ni Luis Krog dahil nandito yung kanyang kakampi na handang rumimate. Binuka niya rito si Jude nasa likuran din. John Mark Camingao inaangatan niya rito. Paglingon niya ay wala rin siyang kakampi rito kaya binuka niya Pascual. Nakabungad at hinatak rito si Jude at Ian, nakakabantay na yung dalawang sprinter natin at Uransa humahabol. Binuka rin dito ni Pascual ay wala siyang kakampi rito at biglang umangat itong si Ian. Uransa nakabantay na rin ito at Maso Dari humahabol. Joshua Gatmaitan, Mervin Corpuz galing sa likuran humahabol. Umaagwat na itong si Ian dito. Uransa dito nasa likuran din at humahabol Mervin Corpuz. Nakaagwat na itong si Ian dito. Humahabol ni Joshua Gatmaitan. Ang tuloy ng labas ito niyan, makakahabol pa kaya siya dito. At umagwat na itong si Ian kay Mervin Corpuz. Ang ganda nung kanilang rimatihan, sundutan pa sa go ahead. Grabe yung kalang rima dahil bagbuka dito ni Luis Krog dahil wala siyang kakampi. Ay ito naman si John Mark Camingao, dinadala dito pero hindi nakakapit dito sa likuran itong si Uransa. Kaya paglingon niya rito ay binuka niya rito at Pascual ay nakabukad siya rito pero sanang dinadala dito ni Pascual dahil ang akala niya rito rin meron siyang kakampi rin dito sa likuran din. Napakatulan yung hatak ni Pascual ay si John at Ian nakakabantaan. Maso Dario Joseph Bora nandyan rin nasa likuran din at Mervin Corpuz ang layo ng habol niya rito pero sana dinadala paglingon dito ni Pascual wala siyang kakampi rito at si John dito ay hindi nakakarimate kinakabyusan. Dito si John at bigla lang inaangatan dito ni Ian pero si Uransa ay nakakabantay na at Marcio Dario dapang dapa rin sa likuran. Grabe yung habol ni Mervin Corpuz. Ang layo ng hinabol niya dito at nakaagwat na. Itong si Ian rito ay hindi nakakabit rito si Uransa at Joshua Gatmaitan rin. Ang tuloy ng habol dito pulisahan ng inaangatan rito ni Ian Mervin Corpuz. Talagang grabe yung angatan lang rito sa huling laban. Ang tuloy yung kalang rima ng Joshua Gatmaitan, tapatan sila ni Uransa dito at Mervin Corpuz. Talagang tiniis niya rito. Gusto talaga niya habulin niya dito at sinagasaan na yung lubak natin dyan. Pero si Ian ay hindi na nagpapalikit niya dito at Uransa dito talagang tinagos si Joshua Gatmaitan ang ating champion dyan. Walang iba kundi si Ian Mervin Corpuz. Joshua Gatmaitan pangatlo, pang-apat ay si George O'Connor, panglima natin si Ronald Uransa. Grabe yung ating rimatihan. Napakainit ang ating laban rito sa bagong hari ng sprinter natin na si Ian Camingao.